Kumusta po kayo mga kalingap? Shoutout. Abangan nyo po mga kalingap bukas ang upload po nito. And for the meantime, panoorin po natin latest uploads natin. Alright. Alright. So, ayun. <laughs> Excited na ba ang lahat mga kalingap sa darating na tour ng ating Velvet Box Ambassadors, Ambassadress? Hello po! Ayan, shout out ko Kuya Rab watching from Rizal. Ayan, good evening po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? So, ayan, bukas po i-upload ko yung JomCar. Yung mga nag-abang po ng JomCar dyan. Sobrang enjoy po ng mga nangyari. Ayan na po yung teaser sa ating thumbnail. Kaya, yun. Na-excite na rin po akong may upload yun. And sa mga nag-abang naman po ng DanJoy, malapit-lapit na rin po dahil busy lang po si Joy and siyempre priority niya ang kanyang pag-aaral and hindi natin dapat yun maanahin, pilitin, di ba? Ma-birthday na rin si Papa Dan, ano? Ma-birthday na rin siya. Batiin po natin siya in advance kasi this coming April 28, ayan, April, ma-birthday na po si Papa Dan. And sa mga nag-aabang naman po ng unang pagkikita ni Michael and Eden, subukan ko po kung kayanin bukas. Tingnan ko po ano. Kasi check up ni Jack bukas. Ayan. So, ang makakasama lang po sa travel kasi ayun nga, request ni chairman is limited lang. Actually, gusto niya talaga, ang unang plano is kami lang po talaga. So, sabi ko naman, total nag-travel na rin. And bilang celebration na rin kasi sa tagumpay, di ba? Tagumpay ng team sa first month, sa mga unang buwan natin, eh, nirequest ko na isama natin kahit yung tatlong big three love teams natin. So, pumayag naman po sila. Pumayag naman sila, ano.
Sina Tito. Bilang ano na rin, reward natin, di ba? Siyempre, kailangan din naman natin, sa mga tagumpay natin, kailangan natin ibigyan ng reward ang ating sarili, no? Kaya ayun, kasama ang Big Three Love Teams and mga ang driver natin, si Kuya Pure Help at si Pure Help saka si Kuya Bobby. Ayun. So, ayun, nag-basketball po kami kanina. Miss na namin. Exciting. Yes. So, nag-live muna ako kasi wala akong upload <laughs> ngayon. Nag-basketball po kasi kami. Eh, di natin na-upload yung JomCar. Kaya, ayun. Nag-live muna ako para kwentuhan naman, pansamantala. Para sa mga aabangan sa ating channel. So, maraming abangan sa channel natin, ano? Yung mission natin, yung pabahay, yung magkakapatid na mahiyain na parang wala pa tayo talaga nagagawa. Si Chris yung pinakamaraming ano, na-improve sa kanya. Pero yung dalawa, si Melissa saka si Bea, talagang pahirapan po talagang makausap, ano? Kaya ayun, gawin natin yung lahat ng ating makakaya. Kung hindi man tayo magtagumpay, at least matulungan natin sa pabahay at sa mga ano, financial, di ba? Ilang days kayo sa Manila? At 3 days lang po kami. Cute, 1995. Miss na namin ang <laughs> DanJoy. So, yun po, ayun po ay nakadepende po kay Joy, syempre kung kailan siya pwede. Kasi alam niyo naman, college, di ba? So, pag college is kailangan natin intindihin, no?
Shoutout po. Like po natin ang ating live. Ayan o, 1.7 lang, 1,700 lang ang like ng live natin. So like po natin and share para madagdagan pa po tayo. Ayan. So shoutout kay Delia Adalia, Jocelyn Loren, ayan, Ferrojas, ayan, Mike din, okay. Hindi po tayo maka-premiere. Ma-upload ko po siya baka mga alauna, tanghali po natin ma-upload yung sa JomCar. And kasama na sa 3 days ang biyahe nyo. Actually, di ko rin alam <laughs> kung paano bilangin. Basta 31. Ayun. Hindi po. Madilim. Ano pong madilim? Kailan po ang EDCY ulit? <laughs> Grabe kayo ah. Katatapos lang ng EDCY ay inaabangan nyo na kaagad. Hinihintay nyo na kaagad. Ayan.